Hello mga kapalangga!
Good morning, good morning, good morning. Mm, ayan, natulala kayo ano. Akala niyo kung sino yan. Hmm. Ayan, good morning, good morning. Happy weekend, happy weekend. Ayan. Uh, ang vlog natin ngayon, magluluto tayo ng tinolang isda. Sap-sap na naman guys, nakabili ako, medyo sariwa. Ayan, gusto kasi ni Missus may sabaw. So ayan guys, uh, lulutuin na natin para makahigop na ng sabaw na mainit ngayong umaga. So ayan, uh, gusto ni Missus sumali sa video. Ayan. Ayan, tara, let's go! Lutuin na natin guys. Eto na. Guys, good morning, good morning! Ayan, happy happy Saturday. Yan ngayon ang ulam natin guys. Ayan oh, bumili ako guys. Uh, anim na piraso guys, one hundred thirty. Oh no! Ayan guys. Itutula natin yan guys. Tinula. Kung sa Bisaya pa, tinula. So ayan, tara guys, lulutuin na natin. Ito pala yung mga sangkap niya. Guys, syempre ayan yung mga ingredients natin, oh. Mayroon tayo ng siling green. Syempre, masarap yan guys. Luya. Ayan oh. Kamatis. Yes. Sibuyas. Ayan. Yan yung mga sangkap natin. Siyempre, mayroon yan gulay. Ito na oh. Talbos. Yan ang pinakamasarap guys. Talbos. Yan oh. Siyempre, saluyot guys. Ayan na guys. Alam nyo yan guys. Pampadulas yan guys. Saluyot.
Kasi
Siyempre guys, okra. Naku po, talagang madulas ito. Okra, sarap niyan. Siyempre, lagyan din natin guys ng dahon ng sibuyas.
onion leeks.
Yun o. Ayan, ang sarap niyan guys. Tara, lutuin na natin guys. Let's go. Ayan na guys, kumulo na. Ilalagay na natin yung mga sangkap. Buhos mo yan. Ayan. Ayan. Uh, pakuluin muna natin siya guys. Ayan. Ang sarap.
Tayo eh.
Ayan na guys. Buksan mo na. Ayan na. Ilalagay na natin yung isda guys. Ayan o. Oh my goodness. Ang sarap niyan guys. Ayan na. So, takpan lang ulit guys para pakuluin natin. Ayan o. Guys, sabay na natin yung okra guys. Ayan, para ano kasi medyo matigas yung okra eh. Madali lang kasi yan guys. Mga ilang kulo lang yan. Naluto na yan. Ayan, takpan natin ulit guys. Ayan guys, ilalagay na natin yung saluyot. Ayan, at saka yung talbos guys. Ayan.
Tapos pakuluin lang natin yan guys. Pakuluin lang. Takpan mo ulit yan. Guys, kumulo na guys. Ayan na, ilalagay na natin yung uh, sibuyas dahon saka siling green guys. Ayan. So, mga one minute guys. Takpan natin ulit, mga one minute, luto na yan guys. Ayan oh. Ayan na guys. Luto na yan guys. So, titikman ni Missus Ayan, yung sabaw kung okay na. Ayan, sige nga, tikman mo. Ayan oh. Wow, ang sarap. Okay na? Okay na? Okay, ayan, okay na daw. So, ayan guys, tara, kainan na! Guys, ayan na, luto na guys. Nakita nyo ba yan? Ang ganda ng sabaw niyan, ang sarap niyan, malamang. Tapos ayan guys, may kanin na tayo guys. Ayan kay Missus So, nagtimpla rin ako ng kape guys. Ayan. So tara, let's go. Kainan na guys! Lord, salamat sa pagkain na ito. Magbibigay kalakasan sa amin. At uh, ikaw nang bahala sa pang-araw-araw namin na gawain, Lord. Ayan. God bless. Amen.
Yan.
Ayan, kain na tayo. Medyo tagilid guys. Ayusin lang natin. So, let's go. Kain na na. Kayo dyan guys. Mm, sarap ng kape. Ito yung sinasabi ko guys.
Pang
Ulam talaga to pang probinsya guys. Yan oh.
happy happy tummy.
Ayan. Ang tinola kasi dito sa Manila guys, manok. Tinolang manok. Ito naman guys, tinolang sapsap.
Isda.
Sa probinsya guys, ang tinola, isda. Ayan oh. Ayan, ang sarap. Jassel, may music mo, baka makopyright ako, Jas. Ito guys, oh. Mm, mm, mm. Ayan. Let's go.
Kain.
Kain na na. Hmm. Unang subo pala yun guys sa inyo. Ayan, hindi na kami naglagay ng service, serving spoon kasi dalawa lang naman kami. Ayan oh. Ah, sarap guys. Ah, oh my goodness.
Init.
Lasang ano guys, matamis, manamis-namis. Ito talaga yung pinaka the best. Kung si Idol Japper pa, sa kanya malunggay. Ganyang bisugo guys, nilalagyan niya ng malunggay. Manamis-namis. Siyempre guys, malapit siya sa dagat. Sariwa talaga yung isda doon. Kaya malunggay yung sa kanya. Ito naman sa akin guys, talbos at saka saluyot. Yan guys, oh. Let's go. Hmm.
Kasama na to pananghalian guys. Kasama na. Ayun. Sarap. Mm, sabaw pa lang. Yung sabaw niya kasi guys, ano, naghahalong manamis-namis na yung mainit. Naku, ang sarap. Talagang malasahan mo talaga guys. Ayan, may tao po. Ayan. Ayan, naputol guys. Meron kasing bisita. Ayan. Eto, let's go ulit. Kain. Subukan nyo guys. Uh, magluto kayo nito guys. Napakasarap. Sa mga Bisaya, ito talaga yung paborito guys. Sa Bisaya nga guys, hindi talbos, tinangkong. Talbos din yun guys, pero maliliit siya. Yung talbos kasi malalapad.
Ano yun?
Yung tinangkong kasi parang manipis ang ano niya, mga gu-, mga dahon.
Kangkong?
Hindi, tinangkong. Talbos din.
Tapos?
Hmm, masarap yun. Hmm, kape. Ayan, naubos ko na tong isa guys. Oh. Hmm. Ang sarap. Tamo guys, puno to kanina guys. Oh. Dahil sa sarap ng sabaw. Ayan, si Missus nakaubos na rin ng isa. Hmm. Sarap ng sabaw guys. Kita nyo yun guys. Oh. Pinapawisan ako guys. Kasi yung init ng sabaw, talagang ramdam mo. Kasi bagong hain siya. So masarap talaga higupin.
Ano na, may, may namimiesta na.
Bukas, bukas pala guys, piyesta dito sa amin. Happy piyesta bukas. Ngayon pala, Desperas guys. Dito sa may Saint Anthony sa amin. Hmm.
Hindi rin ako magpapatalo guys.
Ah, lipad na.
Ito rin yung pangalawa ko. Ayan. Mm. Mm. Sorry. Ah, sarap. Grabe. <coughs> Day off kasi natin ngayon guys. Day off. Bali bukas na naman ang umpisa ng trabaho natin. Bukas ng gabi. Mm. Ah, sarap. Ayan guys. Ubos na yung kanin ko guys. Okay na. Ito guys oh. Mm. Ito masarap na isda guys. Sapsap dahil malambot siya. Saka malasa. Mm. Mm. Ito guys, huling subo guys. Mm. Okay na ako guys. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm-hmm. Dito pala yung camera guys. So ayan guys, hanggang dito na lang. Ah, grabe ang sarap guys.
Happy tummy!
Nabusog ako, nabusog din si Missus So ayan, maraming salamat uh, sa pagpanood nyo sa aking uh, video guys. Ayan, sana nakarating kayo sa dulo. Ayan. Hanggang dito na lang. Bye-bye. I love you all.